Good morning everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to, start to finish, and huwag ninyong kakalimutan na i-share. So, ito na, dumako na tayo sa ating very very interesting na main topic ngayong araw. Sa palagay ko wala na talagang apog at wala na, hindi na talaga tinatablan ng kakapalan ng pagmumukha to or tinatablan ng hiya tong pamilya ni Magna Kupit dahil sa sobrang dami ng kasalanan nilang ginagawa. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again, CTTO sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, hindi na tinatabla ng kahihiyan or salitang hiya ang pamilya ni Magna Kupit, lalong-lalo na si Magna Kupit, 'di ba? Na mismong si Street ni Maine or ni Ganda. Hindi na siya tinatablan guys ng kapal or kahihiyan. Eh, sobrang dami pa naman niyang ginawang kasalanan, 'di ba? Sa sobrang dami pa naman niyang ginagawa. Kaya tignan niyo ngayon, 'di ba? Isa din siya sa mga financier ng Sarsuela pa, no? 'Di ba? Isa din siya sa mga nagpapagalaw, sa mga nagpo-produce ng Sarsuela 1, kaya hanggang ngayon hindi pa rin matigil-tigil ang sarsuela na ito. Hindi pa rin matapos-tapos, 'di ba? Pero kada naman may ipapalabas silang edited, talagang nabubook naman talaga agad, 'di ba? Eh, 'di ba? Para tignan ninyo yung asawa niyang payatot, 'di ba? Siya na lang talaga yung kumikilos. Si Magna Kupit na lang talaga yung kumikilos. Paano yung asawa niyang isa pang palamunin at pabigat, 'di ba? Isa pang asawa niyang payatot, eh wala nang ginagawa yan sa bahay or wala na talagang ginagawa yan kasi nga, or for short, wala nang silbi kasi nga wala na siya, wala nang trabaho, 'di ba? Dati pa naman niyang cameraman ng Abias pa, no?
Paano nagsara yung Abias, nagsara ang network na pinagtatrabahuan niya, kaya yan, palamunin na lang siya ngayon and pabigat. Kaya tignan ninyo, 'di ba? Desperadang desperada na yung asawa niyang si Magna Cupit. Siya na mismo ang kumikilos, siya na mismo yung bahala, 'di ba? Siya na mismo yung gumagalaw. Siyempre katulong din niya diyan yung nanay nila na isa pa ring Dalmatian. 'Di ba? Isa pa ring hindi na tinatabla ng kahihiyan, hindi na tinatabla ng mga ganyang salita. Kaya, 'di ba? Or hindi na natatakot sa karma. Yun yung tamang salita. Hindi na natatakot sa kung ano man yung mangyayari in the future, 'di ba? Basta ituloy lang nila ng ituloy yung mga nangyayari and syempre yung mga nagaganap sa mga nagaganap and syempre sa mga magaganap pa in the future, in the near future. Hindi sila natatakot sa salitang yun at hindi sila natatakot sa kung ano man consequences ang mangyayari at magaganap, 'di ba? Hindi sila natatakot sa ganon. Hindi sila, 'di ba? Eh, siyempre, ikaw ba naman gumawa ng mga maraming kasalanan, hindi niyo lang alam talaga kung ano yung mga kasalanan na binabanggit ko na pinaggagawa ng magnananay na yan, isa pa yung sarsuela na yan, 'di ba? Paano pagka tinapos nila yung Sarsuela 1, 'di ba? Pag tinapos nila yung Sarsuela, eh, 'di ba, babalik sila sa kung saan man silang lusak nang galing or saan man sila nang galing ng bonggang-bongga or kung saan sila nagmula. Eh talagang babalik at babalik sila, 'di ba? Kaya hindi pa rin tinitigil yung sarsuela. And syempre, doon na rin talaga umaasa ng pangkabuhayan showcase ang sister ni May na talagang si Magna Cupit. And syempre, yung asawa niyang isa pa rin palamunin na pabigat, 'di ba? Na mga, sorry guys ha, pero yun lang naman talaga yung tamang word. Pero so, sorry, sorry talaga. 'Di ba? Napabigat, wala namang ginagawa, wala namang pakinabang. Instead na maghanap ng trabaho, 'di ba? Anong ginagawa niya? Papetiks-petiks, samantalang yung asawa niya, lahat na ng fake news pinagagagawa na, lahat na ng mga false news kahit hindi totoo eh ginagawa na just to earn money, 'di ba? Alam ni Lord yan, nakikita yan ni Lord. Siyempre, si Lord nang bahala dyan, si Lord nang bahala gumanti sa kanila.
So, yun na lang mga ka-AlDub Nation, okay? Dahil masama gumanti sa kapwa. Kung masama sila sa'yo, edi syempre, batuhin mo ng kabutihan, di ba? Or batuhin mo ng kabutihan. Yun lang yun. And syempre, batuhin mo ng kindness and syempre goodness. Yun yung ipakita mo sa pinapakita nilang kasamaan ng ugali, di ba? Eh, kita nyo na yan, si Maine, ginagawa nila ng kung ano-anong kabalbalan, kung ano-anong kawalangyaan, isang-isa na yan, sarswela na yan. Eh, di ba? Kindness and kindness pa rin ang binabato ni Maine sa mga wala niyang silbing kapatid and syempre sa mga wala niyang silbing mga magulang, di ba? Na palaasa rin naman sa sarswela. Yun yung totoo doon, di ba? Yun din naman yung katotohanan and syempre, di ba? Di naman natin yan mapiplease at hindi naman natin yan mapapahinto. Siyempre, sino ba tayo? Ano bang karapatan natin magpahinto? Ano bang karapatan natin magpahinto sa mga ganyan nilang issue? Eh, bahala sila, di ba? Eh, kahit anong gawin nilang trabaho, kahit anong gawin nilang edit sa sarswela, kahit galingan pa nila, kahit na galingan pa nila ang pag-e-edit araw-araw, talagang mabubuking at mabubuking sila at marami pa tayong bala dyan, marami pa tayong ibabala dyan mga ka-AlDub Nation. So wait, wait, wait lang kayo. And syempre, di ba, ang mga syempre kung mangmang kayo, syempre hindi ninyo malalaman yan, di ba? Hindi ninyo malalaman kung may gulo ba sa pamilya nga ni Maine. Eh, hindi nyo naman talaga malalaman yan kasi nga, di ba, mga angat kayo at syempre kulang kayo dito. So, paano ninyo malalaman, di ba? Paano ninyo mababasa? Eh, hindi naman kayo nag-YouTube, di ba? So, hindi naman kayo nag-YouTube and syempre, sinasabihan ko na kayong i-visit ninyo yung channel namin kasi hindi nyo naman ginagawa, di ba? Para malaman ninyo yung katotohanan at kung gaano karumi minsan yung family ni Maine. Siyempre, di ba, balik tayo dito sa Magna Copita to. Ginagawa na niya lahat, lahat ng kabalbalan, lahat ng kawalangyaan, di ba? Hindi na siya natatakot diyan sa salitang karma or hindi na siya naniniwala diyan sa karma-karma na yan. Basta ginagawa niya yung trabaho niya, ginagawa niya yung responsibilidad niya, or 'di ba, dahil isa siya sa pasimuno ng sarswela. Yun ang katotohanan dun.
Ayun yung totoo doon. Masakit man, pero totoo guys na siya mismo ang pasimuno ng sarswela na yan. Siya yung isa sa mga punot dulo at nakipagsundo sa sarswela na yan. Paano, 'di ba? Wala na ngang job yung asawa niya. Siyempre, siya na yung bahala. Siya na mismo yung gumagalaw. Siyempre, pagka hindi naman sila kumita dun sa sarswela na yan, titirik ang mga mata nila, 'di ba, sa gutom. So, kahit alam naman nilang fake news at alam naman nilang puro kabalbalan lang ang pinapaikot nila, sige pa rin ang sige, kakaikot, kaka-edit, kakapatong ng ulo ni Mr. Spotted kung saan man lugar si Maine, 'di ba? Kung ano man yung ginagawa ni Maine, 'di ba? Nilalagyan nila ng ulo ni Mr. Spotted or pinapatungan nila ng picture ni Mr. Spotted na kunwari magkasama, kunwari ganito, kunwari ganyan. Pero tayo mabubukot mabubuko pa rin natin kasi nga wala silang lusot sa atin. Yan yung tatandaan nila. Kahit galingan pa nila, kahit na itotoo pa nila, talagang mabubukot mabubuko yan. 'Di ba? Kasi yung mga mismong bida is nandidiri talaga, 'di ba? Nandidiri talaga sa mga pinaggagawa nila. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify dito sa aking social media, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. See you on my next video.